Mabuting buhay po mga kaibigan. Ito. Dito po tayo sa isang area po ng ating kalamansi farm. Kung saan pinatay na po natin yung kalamansi dahil matanda na siya. Almost nasa 15 years na po yung ating kalamansi na pinakinabangan po. Yan. Ganito po ang paraan po ng paglilinis ng ating pong pinatay na kalamansi. Iipunin po siya pagkatapos tsaka natin sisilaban. Ayan po. Yan, yung isang kalahating portion po nalinis na natin. Ito na lang pong kalahati po ang ating pong lilinisin. Ayan po. Ang ating pong owner, si Lolo. Ayan, naglalakad-lakad siya. Ang aking pong utol, ayan. Shout out, Emiliano de la Peña.
Shout out, shout out.
Giipon po siya. Sinasamantala po namin hanggat hindi umuulan ang pagsusunog. Kung mapapansin nyo po, mga siit lang yung sinusunog natin. Ayan, yung mga dulo po ng kalamansi. Dahil po yung malalaking sanga niyan, ginagamit naman po natin panggatong.
Di pa kinuha ni Brad Burns.
Papakita ko po sa inyo kung paano nagagamit siya panggatong. At ang tawag po sa amin ay tinatalaksan. So iniipon po yon mga kaibigan. Ayan. Ganito po ang tama pong paggagayak para po sa ating tataniman na kalamansi farming. Ayan. Iipunin po siyang ganyan. Ayan. Then pagka naipon na po siya, sisilaban po. Mas maganda po dyan, bumili na isang buong manok, takpan ng balde ng mantika, yung lata, at pagkayari pong silaban ay sigurado luto na po ang manok. Ay, may dalawang puno po pong Indian. Ito naman po sa katabi na yan, sa tito ko po yan, kaibigan. Yan. Pagyari po natin magtanim, ito. Magsisiga naman tayo. Halos ala po tayong pahinga sa trabaho po natin. After po nito malinis mga kaibigan, tataniman na po natin ito ng kalamansi. Nasa 400 puno, 400 to 500 puno po ang papasok dito. XL din po ang itatanim natin dito mga kaibigan. Yan.
Shoutout po kay Bernabe Reyes ng Kay Siwan, aka Bornages. Shout out. Yan po. Yan po ang paglilinis po. Ito po mga kaibigan, yung mga sanga po ng ating isinilaban. Yan. Yan po yung tinatawag na panggatong ika. Yan. Po yung mga puno. Ayan. Ang ganda po panggatong ito. Kung mga 2 taon lang po, gagatong ito. Hindi ka na bibili ng gasol.
Andun pa, isang talak tayo.
Yan. Meron pa po tayo doon. Ito pa po. Yan. Ito naman po yung ating kalanan, mga kaibigan. Ito po ang buhay probinsya. Dito po sa atin, sa Nueva Ecija. Isa po sa matipid na paraan ito ng pamumuhay, mga kaibigan. Hindi ka nabibili ng gasol. Yan.
16,000 na ang libre ko dyan, 2 taon.
Ito naman po yung tatanim po natin na ano, na XL na size po ng kalamansi, mga kaibigan. Yan. Ito po siya.
Dito mo kuna sa maganda.
Yan po. Napakalalaki po niyan, mga kaibigan. Yan. Hanggang dito na lang po ang ating vlog at lagi po natin tatandaan na ang taong mapagtanong, daig ang marunong.
Pa marunong.
Yan po. Hanggang dito na lang po at salamat po sa Diyos.